Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po nating samahan ang buong sambayanang Seventh-day Adventist sa ikaapat na araw ng ating sixty-second General Conference Session dito sa Saint Louis, Missouri, U S A. Tunay na masaya at makabuluhan ang bawat araw dito, hindi lamang dahil sa mga opisyal na gawain ng iglesia, kundi dahil din sa mga espiritual na karanasang bumabalot sa bawat bahagi ng programa. Ngayong araw, malalaman natin ang mahalagang kaganapan mula sa makapangyarihang devotional hanggang sa mga bagong halal na opisyal ng ating pandaigdigang iglesia. Ngayong umaga, binuksan ang ikaapat na araw ng sesyon sa pamamagitan ng isang makapangyarihang devotional message mula kay Pastor John Bradshaw, presidente ng It Is Written, isang media ministry sa ilalim ng North American Division. Sa kanyang mensaheng pinamagatang The Promise, binigyang diin niya ang kahalagahan ng isang simpleng ebanghelyo na nakaugat sa John three sixteen. Aniya, the gospel can be summarized into two dozen words found in John three sixteen. Kasabay ng patuloy na deliberasyon ng mga delegado, ipinaalala niya na ang Seventh-day Adventist Church ay umiiral upang dalhin ang everlasting gospel sa buong mundo. Isa rin sa tampok ngayong araw ang orientation at paalala para sa mga delegado. Sa dami ng agenda at usaping tinatalakay, mahalaga ang paalala ukol sa etika, karapatan at pananagutan ng bawat kinatawan ng iba't ibang rehiyon. Alamin natin ang buong detalye sa ulat na ito.
Habang nagpapatuloy ang sixty-second General Conference Session dito sa Saint Louis, isang mahalagang paalala ang ibinahagi ni Elder Hensley Muruven, Undersecretary ng General Conference para sa lahat ng delegado mula sa iba't ibang panig ng mundo. Binigyang diin ni Elder Muruven ang mga etikal na inaasahan sa bawat delegado. Una, maging maalam, basahin at unawain ang mga dokumento at agenda. Ikalawa, dumalo ng regular sa mga pagpupulong. Aniya, ang inyong presensya ay mahalaga sa bawat desisyon. At ikatlo, panatilihin ang pagiging kompidensyal sa mga sensitibong usapin at impormasyon. Ipinaalala rin ang mga karapatan ng mga delegado. May karapatan silang bumoto sa lahat ng usaping pangnegosyo, magsalita kapag may tinatalakay na usapin, at magpanukala ng mosyon o amyenda kung kinakailangan.
Kasama ng mga karapatang ito ang mga pananagutan. Inaasahang ang bawat delegado ay magpapakita ng Christ-like character sa lahat ng pagkakataon. Pinayuhan silang iwasang magsalita ng higit sa isang beses sa parehong mosyon, maliban na lamang kung nabigyan na ng pagkakataon ang iba pang nais magsalita. Panghuli, ang bawat boto ay dapat bunga ng malayang pagpapasya, hindi dahil sa pagkapilit, kundi dahil sa panalangin at tapat na pagdinilay sa kalooban ng Diyos. Ang mga paalalang ito ay sumasalamin sa diwa ng ating iglesia, kaayusan, pagkakaisa at kabanalan. Naway sa bawat usapin at desisyong gagawin, ang bawat delegado ay maging tunay na kinatawan ng liwanag ng Diyos. Ako si Myra Jim Tañedo para sa H C N P News G C Session Special Update.
Samantala, kabilang sa mga mahalagang desisyong ginawa ngayong araw ay ang pagkahalal ng bagong secretary ng General Conference mula sa Middle East and North African Union, si Richard E. McEdward ang nahalal bilang susunod na kalihim ng ating pandaigdigang iglesia.
Isang mahalagang desisyon ang ginawa ng mga delegado sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Inihalal si Richard E. McEdward bilang bagong sekretary ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church.
And it's humbling to be asked, and we will strive to live up to the trust you've placed in us and to keep mission foremost in our areas of responsibility. So thank you, and please pray for us while we do our best for the Lord and His church.
Bilang isa sa tatlong executive officers ng Pandaigdigang Iglesia, si McEdward ang namumuno sa coordination ng global operations ng church, kabilang ang leadership transitions, documentation at mission planning sa iba't ibang bahagi ng mundo. Bago ito, nagsilbi siya bilang presidente ng Middle East and North Africa Union Mission, isa sa mga pinakahamon na rehiyon para sa gospel work. Siya rin ang dating direktor ng Global Mission Centers for World Religions ng General Conference. Ipinanganak sa U S at lumaki sa Saudi Arabia, dala ni McEdward ang malawak na karanasan sa cross-cultural leadership. Ang kanyang eleksyon ay bunga ng masusing deliberasyon ng nominating committee at kinumpirma sa botong one thousand six hundred thirty na pabor at one hundred fifty-three na tutol. Sa kanyang bagong tungkulin, inaasahang mas lalo niyang paiigtingin ang global mission focus ng Iglesia sa harap ng patuloy na pagbabago sa mundo. Ako si Jayesh Madayag, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News General Conference Special Update.
Isa pang mahalagang anunsyo ang muling pagkahalal ni Paul H. Douglas bilang Treasurer ng General Conference. Sa kanyang leadership, nakita natin ang matibay na pamamahala sa pondo ng simbahan at tapat na paglilingkod.
Isang mahalagang leader sa larangan ng pananalapi ang muling inihalal sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri, si Paul H. Douglas bilang Treasurer ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church. Bilang Treasurer, si Douglas ang nangangasiwa sa global financial systems ng Iglesia, kabilang ang pamamahala ng tithes and offerings, paggabay sa financial policies, at pagtiyak ng transparency at integridad sa bawat institusyon ng Iglesia sa buong mundo. Ang kanyang pangunahing layunin ay matiyak na ang bawat pondo ay ginagamit ng tapat at epektibo para sa misyon ng Iglesia. Bago siya nahalal noong twenty twenty-one, matagal siyang nagsilbi sa General Conference Auditing Service bilang Executive Director. Sa kanyang pamumuno, pinalakas niya ang mga programa para sa financial training at accountability sa iba't ibang division. Kilala rin si Douglas sa kakayahang mas gawing madaling maunawaan ang mga komplikadong usaping pinansyal, lalo na sa konteksto ng pananampalataya at misyon. Matapos ang botohan kung saan one thousand eight hundred fifty-one ang pumabor, sa kabila ng forty-seven na tumutol, kinumpirma ng mga delegado ang kanyang pananatili sa tungkulin. Ang kanyang pagbabalik ay sinusuportahan ng patuloy na panawagan para sa tapat at maayos na pangangasiwa sa yaman ng Iglesia.
I want to thank God for the continued privilege to serve in this capacity. I don't believe I'm worthy, but I'm willing, knowing that the same God who has called me is the same God that will empower me to do his work. And I commit to this body of delegates and to our church that I will serve as a faithful steward of his resources to finish the work of the gospel. I am here to serve you and to serve God.
Para kay Douglas, ang pagiging treasurer ay hindi lamang tungkol sa numbers, kundi tungkol sa katapatan sa Diyos at sa kanyang gawain sa buong mundo. Sa kanyang mensahe, sinabi niya, "We are called to be faithful stewards, not just of money, but of the mission." Ako si Wilmer Strito, nag-uulat para sa H C N P News General Conference Special Update.
Kasabay rin ng mga halalan, inanunsyo ngayong araw ang mga bagong General Vice Presidents na magiging katuwang ng G C President sa pamumuno sa buong mundo. Sino-sino ang mga bagong halal ang mga inaasahan sa kanilang papel sa Global Church Leadership? Narito ang ulat.
Sa pagpapatuloy ng sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri, pitong Vice Presidents ang opisyal na inihalal ng mga delegado ng Seventh-day Adventist Church para sa twenty twenty-five hanggang twenty thirty na term. Ang boto ay lumabas na one thousand seven hundred ninety-eight ang pabor at ninety-two ang tutol. Narito ang mga bagong halal na G C Vice Presidents, si Thomas Lemon, Audrey Anderson, Pierre Omiller, Arthur Stelle, So Samuel, Leonard Johnson, and Robert Osei Bonsu. Ang bawat isa sa kanila ay may malawak na karanasan sa paglilingkod at matibay na commitment sa global mission ng Iglesia. Sila ang mangunguna sa administrative coordination, mentorship ng mga leader at sa iba't ibang division, at pagpapaunlad ng mga global strategies. Bahagi ito ng mas malawak na proseso ng nominasyon na ginagawa tuwing G C Session, isang global gathering kada limang taon para sa mahalagang desisyon, pananambahan at pananalangin para sa kinabukasan ng Iglesia. Ako si R D Diaz, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News General Conference Special Update.
Sa dami ng boto at desisyong ginagawa araw-araw dito sa G C Session, mahalagang siguraduhin ang pagiging maayos, patas at secure ng buong proseso. At bilang tugon sa makabagong pangailangan ng ating iglesia, ginamit ngayong taon ang isang digital voting platform na tinatawag na Election Buddy, isang makabagong solusyon para sa mas mabilis at transparent na halalan.
Isa sa mga makabagong bahagi ng General Conference Session ngayong twenty twenty-five ay ang paggamit ng Election Buddy, isang digital voting platform na ginagamit ng mga delegado sa buong mundo. Ayon kay Attorney Todd McFarland, General Conference Deputy General Counsel, pinili ang Election Buddy matapos ang masusing pagsusuri. Ginamit na ito sa mga naunang virtual at hybrid church meetings, at ito'y pumasa sa pamantayan ng transparency, auditability at neutrality. Tiniyak ni McFarland na ligtas at secure ang platform. Gumagamit ito ng encryption, secure servers at two-factor authentication. Lahat ng boto ay naitatala para sa auditing, habang nananatiling kumpidensyal ang mga bumoto. Sinusunod ng election body ang mga batas tulad ng G D P R. Tanging basic information lang ang kinokolekta at ito'y hindi ginagamit sa anumang ibang layunin. Idinagdag ni McFarland na user-friendly ang platform na kayang gamitin ng kahit sinong delegado sa computer, tablet o cellphone. May support team din na handang tumulong anumang oras. Sa teknolohiyang ito, naipapakita ang pagkakaisa ng Iglesia sa makabagong panahon, ligtas, maayos at may pananagutan. Ako po si Alpha Chris Alteros para sa H C N P News, G C Session Special Update.
Tunay na mahalaga ang bawat araw ng G C Session, hindi lamang para sa ating mga leader kundi para sa mga bawat miyembro ng iglesia na nagnanais makita kung papaano tayo ginagabayan ng Diyos bilang isang pandaigdigang kilusan.
Habang pinipili natin ang mga bagong pinuno, ipinapanalangin din natin ang bawat desisyon. Naway ito'y maging ayon sa kalooban ng Diyos at sa direksyong nais niyang tahakin ng kanyang iglesia. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating Day four Special Coverage. Maaari po ninyong balikan ang mga ulat at live stream sa Adventist News Network Facebook page at YouTube channel. At syempre, huwag palampasin ang mga susunod na araw ng G C Session Updates dito lamang sa Hope Channel North Philippines. Mula rito sa Saint Louis, Missouri, ako po si Pastor Sherman Fidakan para sa H C N P News G C Session Special Updates. Hanggang sa inyong mga tahanan at simbahan, tayo ay iisang iglesia, iisang misyon at iisang pag-asa.